Ako'y pinatawag ni Mama, mga maring. Ay sus, pagdating ko ay maganda talaga ning may kaibigan tayong nag-birthday, no? Ay may padala pala sa atin, mga maring, na mga ano, ay hindi, mga pang-ulam ba, mga Mars? Ay hindi na ang inyong lingkod pumunta sa mismong birthday niya. Ay alam nyo naman, mga maring, na marami tayong karakit-rakitan sa buhay. Ay syempre si Mama, mga maring, doon siya galing, ay nag-alasyaron po siya, mga Mars oy. Ay syempre, mga Mars, at maraming kahoy sila Mama, ininit na natin yan lahat, mga Mars. Ay hindi nyo naman na itatanong, mga Mars, best tayo dyan sa pag-init-init ng mga ulam. Ay mga panis na lang ang inyo ha, ang amua hindi. Ang sabi nga ni Mama, mga Mars, best daw ako mag-init-init ng mga ulam kay hindi daw talaga ako ng mga panis. Ay syempre, mga Mars, dali-dali din tayo dyan nagparikit ng apoy at mag-init-init na talaga tayo nito. Umpisahan na ang pag-init ng ulam, no? Nagdilaab gyud intawon ang kasirola nga akong gitak-ang, mga maring. Halos mulupad gyud intawon ang kaldero oy, daghan malagig kahoy si Mama oy. Pansin ko lang, mga Mars, no, maputi pala tayo pagka itim ang ating suot na damit, no? Ay wag na lang kayong maingay, mga maring, ha. Ay ang nainit ko pa lang dyan, mga maring, ay yung may sabaw. Nainit na sana yung nung una, ang kaso sabi ni Mama, idagdag ko daw yung isa. Sa akin pala yung isa, initin na daw lahat, ihalo na daw lahat ba. Ang sabi ko, nangadugmok naman yung mga buto, Ma. Ang sabi ni Mama, mga maring, ikaw na gani ang binigyan, ikaw pa nagsigig reklamo diha. Aw pasayloa pog ko, maoy. Pasayloa gyud ko ninyo ba? Butan ra ba ang akong kaibigan nga nag-birthday, mga maring oy? Kahit wala ako doon, gipadadaan talaga ko niya, mga Mars, ng pangulam ba? Aw iba-iba talaga, mga Mars, kapag ka mabait ka, no. Bisag magsige ka nagkatawa, bisag mga suko sila, aw katawa ra gihapon ka. May nanood pala sa akin dyan, mga maring, dyan sa likod ko, nagsigig reklamo. Tanggalin ko daw, mga Mars, ang ibang mga kahoy, kay sobrang dami na daw ang kahoy, mulupad na daw ang kaldero. Ay, ang sabi ko sa kanya, hayaan mo na lang yan pa, kay hindi ko naman nadagdagan yan, daghan pa ko kayog initon ba. Ang pag-init ko kasi dyan, mga Mars, yung pinatuyo talaga ba, haron dili talaga siya dalawin ng pagkapanis kinabukasan. Ay tama na yung pagpakita mo, Inday, sa binigay sa'yo. Oo na, ikaw na ang binigyan. Ang dami pa namang binigay sa'yo. Mahal na mahal ka talaga nung kaibigan mo at naalala ka ba, bisag gabi na.
Ay, syempre, mga maring, hindi talaga yan mawawala yung pagbinuang-buang natin sa kusina, oy. Kaya yung mga nasa likod ko, mga maring, nagsige na lang yung katawa sa akin, bisag antok na. Ay bita, mga maring, no, nangamoy naman ang ako ang ininit, kaya halu-haluin muna natin yung panigurog halo bisag mga nga dugmok na yan. Ang isunod na po nato, mga maring, kana na pong kuan ya dinuguan ba. Atong initon yan siya, mga maring, nang patuyo talaga harong di po na siya dalawin ng pagkapanis kinabukasan ba kay naara ba siya gata, mga Mars. Masarap kasi yan, mga maring, yung dinuguan kapag ka sobrang tuyo mo talaga siya bang pag-iinit. Kinabukasan ay masarap talaga yan siya i-partner sa puto, mga Mars.